Magandang hapon po. Naghilamos na ako. No, grabe. Magila, magila. Wala na. Ha? Babad pa babad babad lang. Padaldal-dal-dal lang dito.
Oh, so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Yun. Uy! Mahuli din, pigeon. Ayan. Pigeon po, pigeon. Magandang hapon po. Magandang hapon. Umpisa po tayo sa itong tanghali ho. Magandang hapon po. Tama po nga sabi nila. Dito nga po daw. Dito nga daw po ang marami. Sa dati yung nag-iisnago ko. Kasi bumabaw na ang tubig dito, wala na ho. Yung pala, ang batuhan ho, dun ho sa gitna. Kaya eto po, oh. Wow! Ganda po, oh. Aray. Tama nga ho sabi nila. Sa gitna po ang batuhan. Kaya ho, bago dumaan yung bulabog, meron na po kagad. First cuts. Ngayon po, ito pong hapon na ito. First cuts po natin. Yes! Alaglag po. Lalaglag pa ho ito. <laughs> Pigeon po, pigeon. Swertihan lang ho talaga. Iba't ibang diskarte po ang kailangan. Ito po, dito na tayo. Kaninang umaga po, nag-survey-survey po ako. Nakita ko po, tuyo na po dito. Para pong talagang, talagang tuyo po talaga. And sabi nga po sa akin, dito nga raw po, marami. Yun nga lang sa gitna akong batuhan. Eh, alam ko po nung araw na pag doon kayo nagbato sa gitna, sabit kayo si tiyak. Sabi hindi raw po. At dito daw to talaga marami. At sa hapon no, malal malalim ang tubig. Sa hapon.
Ah, tama nga po, sa hapon nga ho lumalalim ang tubig. Si Don Roberto doon sa ibabaw. Si Tati Ro, ayun sa kabila. Ah, do, ayun, dumating din si Master Jojo. Jojo Calvo. Dalawa. Kararating ko lang.
Sabi ako sa
Pare, pag ano, kuha ka na lang dito. Ha? Ay, Jojo. Galing daw Bulacan yan eh. Kararating ko lang siguro mga thirty minutes lang. Atas na? Dito mo.
Hindi ko po yan ano. Ah, makita ko yung mga pinagdarasan ko.
Ayun po, katabi ko po si si Bong. Ayun po, katabi ko na rin, no. Sa hapon po talaga dumadami ho ang tao dito. Sa hapon po. Oh. Tatabi mo? Oo. Grabe ang isda dito. Grabe. Gutom na gutom mga isda dito. So, magpahin ka na lang.
Hindi, gusto ko yan eh. Gusto ko yan. Tate, malinaw naman.
Ha?
Tate, up, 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 up.
Aray ko!
Ay, sorry. Lumabatak ka, tate!
Kaya po. Hindi na ako mapakita doon sa tubig dahil oh, talaga ang babaw, baka sumabit pag dito sa tabi. At saka oh, sobrang lakas ng hangin. Ayan, ayan. Sobrang po lakas ng hangin. Mga nahuhuli po, oh, mga uh, good size po. <laughs> Ay, ang hirap po mag-video, wala akong mapwestuhan. Madulas po doon, nadulas po ako doon eh. Ah, Naman po. Ay, ang hirap po mag-video, sobrang init po. Hindi po pwede i-display po sa arawan. Ang init po, sobra. Titis lang tayo, angler po <laughs> tayo. Ah.
<laughs> Ay, pang mamaw. Dapat may mamaw dyan. May mga mamaw eh. Mas nantik mo malakas. Hina, hina-hinay lang doon. May mamaw na doon eh. Alam mo sila eh. Ay!
Ah, yan.
Pison!
Wow!
Kahit mainit!
Kahit mainit, pero enjoy. Masaya, kahit mainit.
Hoy!
Ayan po. Si tatay wala siguro mahuli doon. Ayan, oh, parating. <laughs>
Huli?
May parat-, may parating pong angler galing po doon sa lilim, oh. Wala po siguro mahuli. <laughs> Eh, nandito po sa initan eh.
Mga sa hangin doon eh.
<laughs> Pero masaya po kami kahit mainit. Po, ay. Po. Ayan po. Ay, nako, tagal. Ang tagal.
Yo.
Wow! Malaki na yan. Wow! Wow! Wow, si Master Jojo, maatake na.
Attack!
<laughs> Wow!
Attack, sir!
<laughs> Master Jojo, maatake na. Oh.
Kahapon ka pa. Ikaw lang nagbalita na marami pa dito ah. Oo nga po, ang buong akala ko po wala na ho dito dahil iga na ho yung tubig.
Totoo yan.
Yung pala parang tunay na fish pond sa gitna hong hagis. Grabe po ang fishing spot na ito. Akala nyo po, iga na po sa tubig, ah, sa tabi. Dahil tuyo na, mababaw na. Yung pala, sa gitna pa ang hulihan. Grabe isda. Grabe pala dito. Buong akala ko, wala ka nang mahuhuli dito dahil yung tubig iga na.
Oh! Ay, siya kagad. Agad.
Yung pala, nandito lang ang source ng mga isda. Jojo naman oh. <laughs> Ayan po.
Sayaw-sayaw po.
Master Jojo naman.
Ewan tayo pala konti. Tayo naman. Ano po yung kanina? Kaya ano na? Don't be shy. Ay, puta.
Guys, habang habang tumatakbo oras pahapon, parami naman ang parami po mga angler dito. Ah? Ito po mga nasa tagil, tagiliran na natin, nasa itaas oh. Dumadami ho. Kasi nandito nga po, kasi paghapon po talaga malalim. Malalim ang tubig. At saka ho, ang hagis doon na po sa gitna, hindi na ho sa panabi. Sa gitna na ho hagisan. Okay. Tulad po niya, may kumakagat, may kumakagat, may kumakagat. Ayan po. Ayan po. Ayan, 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 ayan. Ayan po.
Marami pala isda rito.
May kumakagat. Ang dami palang isda pa dito. Nandito. Aray ko.
Ito.
Ang ano ke.
Ah, eh.
Tusok. Eh, ayan po.
Purong lang yan.
Nalang ang batuhan. Nasa gitna po yung mga isda eh. Sa gitna po. Wala ho sa panabi. Sa gitna na po sila. Bali ang hagis nyo talagang gitnang gitna po.
Ah.
Ayan, katulad po niya ni Master Jojo, ayan o, ayan, sumamihila po, ayan o. O, ayan o, ayan, uy.
Marami pang isda rito.
Ayan po, ang dami pa palang isda ho dito. Grabe ho. Kaya ho, ito, pahapon, dumadami yung mga angler na namimingwit ito. Meron ho sa taas si, si Don Robert at saka si, pangalan nito, si Boy. Si Boy Pitugo. Ang nasa taas po. Wala pa ho yung iba. Mga nasa trabaho pa. Yung iba ho niyan, mag-undertime para makapamingkwento ho. <laughs>
Habol pa yan, sino mo?
Ganyan po kasaya ang angler dito kahit po mainit. <laughs> Ako dito ako sa Pasangawa ho na fishing spot na pwesto. Kung swerte, swerte. I-video nga po natin. At po, iakyat ko po yung video natin. Lalagay ko po sa lilim. Ayan na naman, si Jojo na naman.
Wala, wala. Ilang kulay na, oy.
O yun, oy, dalawa.
Walang pulahan. Uy, mga natin natin yan tayo, tayo.
Dito mahusay si Master Jojo eh. Sa malayuan. Jojo talaga oh. Botsyog-botsyog oh.
Wow!
Magilamos na ako. Ayan po, lalaki oh. Lalaki oh. Botsyog-botsyog eh. Galing. Galing ni Jojo, ano po.
Ay, naku.
Ito po ang ano niya eh, yung skills niya dito sa pangmalayo ano to eh. Hindi ito pangmalapitan, pangmalayo ano talaga to si Master Jojo.
Nakabang. Bumalik na yung aking ate. Wala mama pa.
Galing po. Yung sa amin, tsamba na lang ho eh. Lalo na yung sa akin, tsamba na lang.
Bahay kasi mo dati. Kaya bahay ko.
Ayan oh, mamaw na oh.
Oh.
Oh, ayan po. Oh, oh. Ay, mga mamaw na, grabe.
Mag-ina, mag-ina.
Ayan na.
Mag-ina kay.
Ayan na, ayan na.
Wala ka lang, wala ka lang.
Ibali yung maliit. Huwag na yung mamaw. Ayan po, hirap na hirap. Galing po, mamaw na.
Ay, ay. Ito po, pison.
Ayan, dyan ako kasi gumilid. Ala, inaya naman. Ay, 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 kontrahin mo eh. Ang laki ng hangin.
Ang galing po talaga mag-tip ng mga batang ilog.
Ayan, tumakbo dito eh.
Galing po. Talagang napakarami nga po talaga ng isda dito. Di ko subu-, di ko sukat po akalain na mababaw po na tong tubig na to. Pero nandito pala ang isda. Ayan, katulad po niyan, ayan po, mga batang ilog. Ayan po. Ayan, ayan, ayan po si tate ho, ayan. Halos dito na ho sa ilog natutulog. Hindi po, joke lang. Meme lang ho para ah, para masaya po. Talaga pong ano, ang batang ilog po, yan. Salamat sa mga
Viewers natin dyan.
tip ninyo na dito marami.
Wala mo talaga na
Ayan po, totoo nga po, marami ho. <laughs> Vision daw po.
Bumili.
Baka wala mo, lalaki pa yan.
Ah,
<laughs>
talo-talo na yan.
Oh, sa, <laughs> sa butas mo nilagay eh.
Talo na.
Ayan po.
Sa tubig ah, wala.
<laughs> Masaya po, masaya po. Ang lalaki po ng mga nahuli nila. Lalo na ho tong ori- original na Batang Ilog, Master Jojo Calvo. Ayan po. Galing po. Galing ng ano nila, talagang totoo nga po yung yung pagkumbida nila na dito ho bumwesto. Ayan, ayan oh. Ah, babad pa babad babad lang, padaldal-daldal lang dito. Pero may nakukuha. Ayan, ayan. Daldal dito, daldal doon. Ayan.
Dadaldal lang, <laughs> pero may nahuhuli. <laughs> May bisita na po. Ito, ito, ayan, ayan po. Si Kagawad po, ayan na. <laughs> Kagawad, sumisingit na rin po dito. Ang lawak po ng ilog. <laughs> Ay, lilim po kasi, may lilim eh. Nahabol po yung lilim ng poste. <laughs> Po, yun. Maganda na ho pwesto ko dito. May umalis na ho. Ay, pulahan, pulahan. Wow! Ayan po, pulahan.
Guys, pulahan po. Dali po. Isang pulahan. Alas kwatro beinte. Ito, nakuha ko. Wow! Di ko pa talaga sukat akalain, no? Nung nag-i-snag po ako dito, ang tagal ko rin pong hindi bumalik ko dito. Doon ako sa sapa ko, saka doon ako sa may tawiran ng bangka ko at saka sa Bliss ang pagpag ko. Hindi ko pala ho akalain na dito ho, kahit mababaw na pala, sa hapon, sa hapon titira, hindi ho sa umaga, hapon, kasi hapon malalim ho ang tubig. Kaya ho, eto, sinubukan ko po kasi inimbita nga po uli ako na bumalik ko dito, dito daw marami. Ayan po, di, di bali sumama po ako sa mga batang ilog na mamingwit po dito. Ayun, ito nga po, ang dami. Mamaya po, pakita ko po sa inyo yung mga huli. Sige po. Guys, thank you po. Hanggang sa muli po. At tayo'y magpapahinga na. Time check. Exactly five ng hapon. five P M Mag-ano na tayo, magliligpit na po tayo. Lilinis pa ho ng isda. Hmm. Balik na mata ko. Pakita ko na lang po yung mga huli, ho. Ayun, si Tate, oh. Uy, galing! Mamaya na, mamaya naman. Ah, guys, ayun po yung mga anglers, oh. Ayan, dami po. Meron pa ho doon sa taas. Ayun po. Ayun oh, dito, yan. Yan po. At tayo po, eh, ipapakita ko naman yung huli natin. Ayan po, dyan, dyan. Yan po mga huli natin. Yan po.
Po, yan po. Thank you po sa blessing. Yan po. Okay. At titignan ko naman. Ito naman po yung huli ni Master Jojo. Uy, grabe, puno. Ay, grabe. Hindi ko to alam ah. Kakatabi lang kami oh. Galing po. Laki po yung cooler ni Jojo oh. Master, galing mo ah. Oh, galing. Di ko na po titignan yung iba. Uy, uy. Kahuli na naman, tate. Uy, galing ah. Galing ni tate ah. Uy, uy, tatlo na. Anti-zero.
Kanina patulog-tulog ka lang ah.
Kanina, patulog-tulog ka lang. Ngayon ah, ikaw ang ma-harvest ah. Kanina, tulog-tulog ka lang ah. Ah, sige po guys, maraming maraming salamat sa inyo sa walang sawa ninyong pagsubaybay. God bless po and thank you. Ingat po tayong lahat. Bye-bye!